Hi guys, good evening. Antay lang natin yung mga tropa. Pupunta kami ngayon sa isla. Hi guys, good evening ulit. Andito na yung mga tropa. Oh, andito na kami sa bangka. Sa bangka ni Kap Elmer. Sino to? Nakalimutan ko na to kasi parang tatlong taon ko na itong hindi nag, ano, eh, nakita eh.
Wala ka talagang kaldero dyan, bay? Wala ka talagang kaldero dyan?
<laughs> Bye.
Ito yun, ano na yun sila.
Yan guys, dito na kami sa spot.
Ang malaking cooler yan.
May bonus pa.
Bonus pa, oh. Cooler.
Kunin ko na?
Yan, kumukulo na, ready na pang kape.
Kaya baka gusto niyo ho.
Pang kape, pang tea, ayan.
Sir, baka gusto niyo.
Sige, sige, hinga ako.
Nandiyan lang kayo. Meron din kami dyan.
Ah, sugbatat kagang. Kain tayo, kain.
Parang hindi ka.
Mm. Ilawan mo, Lodi.
Wow.
Kitang kita, oh. Dilaw, dilaw yung ipin. <laughs>